Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. Apat kaming magkakapatid. Ako panganay, sampung taon gulang, si Abby, nine. Si Naday, five, at si C J ay three. Yan po edad namin nung nangyari tong ikikwento ko. Taga Marikina kami, pero nung namatay ang papa ko, dahil sa leukemia, napagdesisyonan ng mama kong tumira kami sa probinsya nila, sa Leyte. Dahil na rin sa kapatid kong may sakit na pneumonia, si Abby. April two thousand four, umuwi kami ng Leyte. Natuwa naman kami dahil bumubuti ang lagay ni Abby, sa tulong na rin siguro ng sariwang pagkain at sariwang hangin sa probinsya. Akala namin okay na lahat. August twenty-four, two thousand four, namatay si Lola Coring, nanay ng lola ko. Dahil na rin daw sa katandaan. ninety-four years old na siya nang mamatay. Pumupunta naman kami nila mama at ng mga kapatid ko. Since ilang bahay lang ang layo namin sa kanila, nakikipaglamay kami. Limang araw din siyang ibinurol. Tatlong araw matapos ang libing ni Lola Coring, namatay naman si Lola Paping, panganay na kapatid nila Lola, anak ni Lola Coring. May sakit siya nung time na yon, sa pagkakaalam ko breast cancer. Five days din ang burol ni Lola Peping. Nung huling gabi ng lamay, ang daming tao. Since last night ng lamay, pumunta kaming mag-anak. Ngunit habang nagbibinggo si Mama, ay nilapitan siya ni Aling Ising, matandang kapitbahay namin. Sabi ni Aling Ising, "Mary, bakit naman dinala mo pa rito si Abby? Alam mo bang masama yun? May sakit pa naman si Abby. Pamahiin yan." Sabi ni Mama, "Ganun po ba? Pasensya na po, hindi ko naman po kasi alam na bawal. Tsaka hindi ho kasi ako naniniwala sa mga pamahiin. Tingnan niyo po si Abby, masigla na po siya, parang ang wala na siyang sakit." Sabi ni Aling Ising, hindi naman sa nakikialam, pero di naman masama sumunod minsan sa mga pamahiin. Dalawang beses na kayong namatayan ng kamag-anak ngayong taon. Sukob sa patayan. Tapos may sakit pa si Abby, at di mo masasabing tuluyan ng magaling, isinama mo pa dito sa burol. Iba lang kasi ang nag-iingat. Dali-dali kaming magkakapatid na hinila ni Mama pauwi, matapos ng pag-uusap nila Mama at Aling Ising. Kinabukasan nga inilibing na si Lola Paping. Ilang araw lang ang lumipas, parang bumabalik ulit ang sakit ni Abby. Nanghihina siya at ubo ng ubo, halos di na makakain. Isinugod namin siya sa ospital, ngunit sabi ng doktor, ay wala na daw siyang pag-asa, kumbaga may taning na buhay niya.
Napakasakit para sa amin yung sinabi ng doktor. Ang tanging nagawa na lang namin ay magdasal at umasa sa himala. September seven, two thousand four, sa oras na ten forty-seven p m, tuluyan nang nawala sa amin si Abby. Sobrang sakit at halos di namin matanggap. Minsan kong sinisi si Mama sa isip ko. Kung bakit ba naman kasi di siya naniniwala sa pamahiin. Baka kung di niya sinama si Abby sa burol, baka hanggang ngayon buhay pa si Abby. Pero kitang-kita ko rin ang hirap at sakit na dinanas ni Mama nung kinuha sa amin si Abby. Narealize ko na wala namang may gusto sa mga nangyari. Kinabukasan ay inilibing agad si Abby, pamahiin din kasi na dapat ay ilibing agad, para wala nang sumunod at maputol na ang sukob. Nung time na yun kasi may sakit din ang lolo ko. Kahit gusto pa sanang iburol ni Mama si Abby ng ilang araw para makasama pa namin siya sa huling sandali. Sa awa ng Diyos, wala na namang sumunod pagkatapos ng kay Abby. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.